Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang tinapos ni Gretchen Barretto ang mga naglalabasang balita na matagal na silang hiwalay ng kanyang partner na si Tonyboy Cojuangco. Sa interview sa aktres, sinabi nito na matatawag niyang keeper ang kanyang partner dahil patuloy ang pagsuporta nito sa lahat ng kanyang mga nagiging desisyon. Ayon kay Gretchen, when a man supports a woman wherever you go, supports you even when you're doing derma, that is something else, a keeper. Sinabi pa ni Gretchen na ganoon daw sumuporta ni Tony sa kanya at wala itong pakialam kung anong oras at kung anong araw basta sasamahan daw siya nito. Dito na sinabi ni Gretchen na thirty-one years na sila at never silang naghiwalay. Inamin naman ni Gretchen na nakakarating sa kanya ang mga balitang hiwalay na sila ni Tonyboy pero pinagtatawanan lamang daw nila ito ng kanyang partner. Sina Gretchen at Tonyboy ay hindi pa rin nagpapakasal hanggang ngayon pero meron silang isang anak na si Dominic Cojuangco na ikinasal naman noong nakaraang taon.